Ang mga Pinoy mahilig sa kakanin. Matagal nga lang ang pagluluto, lalo na ang paghalukay sa ube halaya. Kaya ito ang gustong solusyonan sa makinang ginawa ng ilang estudyante mula Rizal. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Marymon Reyes.
Sa isang pindot lang, didikdikin, igigiling, hahaluin, at maluluto na ang ube halaya sa loob lang ng 1 hanggang 2 oras. Yan ang resulta ng automated ube halaya maker na ito na likha ng mga computer engineering students mula sa STI Ortigas Cainta. Ang inspirasyon nila, ang kanilang hilig mismo sa ube lalo na pagfiesta.
Isa po ako sa mga gumagawa ng tumutulong na po sa mga lola ko, sa nanay ko. Napansin ko po na napakahirap po talaga bawat proseso. Yung paghahalo pa lang po, napakahirap na po eh. Kasi may technique po kami na ginagawa. So pag hindi mo po kasi siya nahalo na maayos, masusunog po yung ube.
Pero sa kanilang ginawang makina, ang kailangan na lang nilang gawin ay balatan ang ube yams, saka ito isasalang. Sa loob ng isang taong conceptualization at 3 hanggang 4 na buwan ng trial and error, malaki ang nakikita nilang potensyal dito lalo na sa food industry at sa mga may hilig sa kakanin at malalagkit. Pinasubok din nila ito sa mga ube halaya professionals at approve sa kanila.
Ang naging problema po kasi talaga nila yung pagdating nga daw po sa paggadgad at sa paghalo, ang pagtatansya na po ng mga sangkap.
Sa paghahalo po, almost same time lang po since nireplicate lang namin yung low heat, which is gumamit kami na heating plate tapos steering motor. Yung mga process like yung sa grating nga, nabawasan niya yung time. Pag nilagay mo sa machine namin, abutin lang yan ng wala pang 1 minute.
Sa ngayon, kaya ng ube halaya maker na ito ang gumawa mula 5 hanggang 6 na kilong ube. Plano nilang makakuha ng patent para sa disenyo nito at maipakilala ng tuluyan sa merkado. Bilang mga student innovators, pangarap nila ang makatulong sa iba't ibang larangan at industriya na sana ay tularan ng kapwa nila estudyante.
Huwag silang matakot na sumubok ng bago. Kung mag-fail naman sila, huwag po silang mag-give up sa dreams nila. Ganun.
Wala raw hangganan pagdating sa inobasyon. Ang kailangan lang dito ay inspirasyon o paghuhugutan ng ideya. At dito nauusbong ang pagkarami-rami pang mga imbensyon. Mobile journalist Marymon Reyes po, hatid ang mukha ng balita.
Pag-usapan pa natin itong automatic ube halaya maker kasama si mobile journalist Marymon Reyes. Abay, Marymon, nakakatakam naman <laughs> itong report mo ngayon.
Sobra, Pops J.
Pero nakakatuwang isipin na yung mga bagong henerasyon, yung mga kabataan, ano, ang nag-iisip ng mga paraan para mapabilis ang isang tradisyon na napakahaba ng panahon ginagawa.
Yes, Pops J. Very innovative. Correct. Correct, Pops J.
Ano?
Paano natisod itong kwentong ito, Marymon?
Naghahanap talaga ako ng storya tungkol sa pagkain ngayong Pasko.
Kala, ng ube. Naghahanap ka ng ube.
Yes, Pops J. Eh, di ba mga malalagkit, mga kakanin?
<laughs> Oo. Oo, oo.
So sabi ko, meron kayang bago ngayon tungkol dito.
Oo, oo.
Sakto, biglang lumabas, may automated ube halaya maker na ginawa ang mga estudyante.
Ayun, oo.
So sabi ko, naku, magandang malaman yung storya nito.
Oo. Oo, magandang innovation yan. Mga estudyante ang nakaimbento nito.
So, yes, Pops J, college.
Paano nila nabuo itong ideyang gumawa ng automatic na paggawa ng ube halaya?
Pinaghugutan nila, Pops J, tulad si Sir Alan, yung experience niya mismo, na sila, since gumagawa sila manually, traditionally nitong ube halaya, ang tagal-tagal maggagayat, igigiling, hahalu-haluin mo na sobrang tagal.
Oo. Okay. Oo.
So naisip nila, yes, and pag nagkamali, masusunog.
Dahil tuloy-tuloy yung paghahalo eh, di ba? Ba't hindi na lang makina?
So ang iniisip nila, kailangan merong consistency dito.
Oo.
And since computer engineering students sila, nagamit nila ngayon yung opportunity na, okay, padaliin natin yung paggawa ng ube halaya, etong automated maker nila.
Hmm. Galing. Magkano ang ginastos nila, Marymon?
Malaki-laki, Pops J. <laughs>
<laughs> Sa paggawa ng makinang ito, mukhang hindi mura.
Hindi, Pops J, kasi umabot sa 70,000 yung naging gastusin nila dito.
Oo. Uh-huh.
Kasi trial and error eh.
Oo.
Nagpapalit sila ng pyesa, yung lahat ng ginagamit nila dito.
Oo.
Marami silang pinapalitan as time passes by. 3 to 4 months yung naging proseso nila dito ng pag-try and error. So, napalabas sila lang. Medyo malaki-laking gastusin, Pops J.
Correct. Plano ba nilang ibenta rin yung ginawa nilang makina, Marymon?
Yes.
Magkano kaya?
Pagka, Pops J, nagkaroon sila ng patent, tapos pagka i-mass produce na to, ang tansya nila nasa 30,000, pwedeng, depende kasi, yung malaki kasi siya, Pops J, pero meron silang models din o prototypes na maliliit naman.
Hmm. Pambahay. Oo.
Yes, so pwede nga daw itong magamit sa mga bakery, sa mga shops, sa mga kung sino yung may kailangan nito, and doon a-adjust yung presyo pag mamass produce na nila ito.
Oo. Oo. Kamusta naman yung lasa, Marymon? Eh, ganun din ba ang lasa nitong automatic machine sa paggawa ng ube?
Yes.
Oo.
Pinatry nila ito, Pops J, doon sa mga professional sa ube.
Natikman mo ba?
Hindi ko nga na-try, Pops J, eh.
Naku!
Pero kukulitin ko sila pagka may opportunity.
<laughs> Oo, oo.
And ang pinagkaiba kasi nito, since mas nababantayan yung consistency at hindi nasusunog yung ube, yung quality ng lasa nito, chances are, mas okay din siya kumpara sa kung traditional mo o manual mong gagawin.
Oo. Ayun.
Well,
Nagamit na ba nila ito sa pagluluto ng ube halaya ngayong magpapasko?
hindi malabo, Pops J.
Oo.
Lalo-lalo na ito sila Sir Alan na every Christmas talaga or pag may piyesta, gumagawa talaga sila ng ube by tradition.
Tradisyon.
So since meron na existing ngayon na automated ube halaya maker, hindi malabong ipapagamit nila yan para mas maraming ube pa yung magagawa nila.
Oo. Bukod sa ube halaya, meron pa bang pwedeng iproseso sa pagkain gamit ang makinang ito?
Anything, Pops J, na pwedeng magayat, mag-grind, or yung hahaluin doon, possible din siyang magamit.
Oo. Mixing. Oo.
Kasi since yun nga yung pinaka-innovative part dito eh, hindi lang naman ito basta lang para sa ube halaya. Though marketed siya and presented siya as ube halaya maker, pero May possibilities talaga na marami ka pang pwedeng magawa purely doon sa innovation na yun.
Oo. Maraming application pa, ano?
Yes, Pops J.
Ano ang tansya nila sa pagkuha ng mga kinakailangan, mga papeles, no, para tuluyang maibenta na, mai-market na ito publicly?
Medyo matrabaho yan, Pops J, kasi kailangan mong itrabahuhin yung sa patent. And syempre, pagka ganyan, kailangan mong i-analyze.
Oo. Taon ba yan?
Pops J, pwede, Pops J, kasi titignan mo kung may nag-e-exist na bang ganitong makina or machinery.
Oo. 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 Baka may kapareho.
Yes. So, kailangan mong siguraduhin na yung branding nito, okay siya.
Oo.
At the same time, sourcing. Kung kaya bang i-mass produce to, kung saan mo kukunin yung gamit nito, yung mga pyesa dito ba sa Pilipinas o sa ibang bansa. Pero since nabuo nila dito sa Pilipinas purely on sourcing locally, mukhang posible talaga siya in the long run, Pops J.
Marymon, gaano katagal na nila dinedevelop itong automatic ube halaya mixer?
1 year, Pops J, naging conceptualization nila.
1 year.
Tapos habang lumilipas, kasi for thesis nila to eh.
Oo.
Tapos nung sinimulan na nilang i-execute to, 3 months to 4 months, dun yung iba-iba sila ng prototypes, testing sila ng testing.
Dinevelop pa ng husto. Ah, oo. Oo.
And ngayon, hanggang 4, 5, 6 kilos na ng ube yung kayang gawin nung nabuo na nilang modelo, Pops J.
Daming ube <laughs> nun.
Dami, good for sharing talaga, Pops J.
Hindi man lamang tayo binigyan. <laughs> Okay.
<laughs>
Marymon, itong pag-develop, itong R&D na ginagawa nila dito sa kanilang imbensyon, eh gaano pa katagal ang tansya nila?
Yes. Nako, Pops J, ngayon,
Gugugol pa ba ng mga isang taon?
pwede, Pops J, if gusto pa nila itong mai-develop pa into something better or yung parang mas okay na siya for mass production.
Oo. Oo. Oo.
Kasi nung naipresenta na nila ito, naging successful siya. Gumagawa talaga ng ube ito and nakikita nilang magagamit ito. Pero syempre, pag kukuha na nila ng patent ito, kailangan lahat na ng ipepresenta mo tungkol dito pagdating sa quality, foolproof na talaga siya. So, pwede pang gugulan ng oras to para matutukan pa ulit yung quality.
Oo. Dito sa Rizal, eh marami bang nagluluto ng ube halaya, Marymon?
Doon sa Rizal, Pops J, meron.
Oo.
Dito rin sa atin sa Kamaynilaan, meron ding mga gumagawa. Kaya nakikita nila dito, para sa mga small businesses hanggang large-scale businesses ng mga kakanin, malalagkit, pwede at pwedeng magamit daw talaga ito.
Oo. May market talaga.
Kasi nga meron silang portable na may gulong yun, Pops J, kaya pwede mong dalhin kahit saan.
Oo.
Pwede rin maliit, pwedeng malaki. Depende na yun sa ma-mass produce.
Alright, imagine na lang natin ang lasa niyan. Maraming salamat, Mobile Journal Marymon Reyes.